Ngayong araw na to ay meron tayong gagawing malupitang prank dahil ang Team Aga nyo ay magiging isang certified magnanakaw.
Ba't ma- ano yung maingay sa baba? Nakalock ba yung gate? Wala na yung bata. Hoy! Hoy! Rick!
Po?
Ba't may tao sa baba? Sino yan? Ako, sarado mo yung pinto, check mo. Kumuha ka ng panghampas, Rick. Ano gagawin natin? Kumuha ka ng panghampas mo. Kumuha ka. Ako, sino ka? Sino ka? Sino ka?
Ngayong araw na to ay meron tayong gagawing malupitang prank dahil ang Team Aga nyo ay magiging isang certified.
Bubuyog?
Hindi. Magnanakaw. Ngayon guys, ang gagawin natin, kahapon kasi si Mami sabi niya sa akin na ano, pupunta raw siya sa townhouse para maglinis kasi baka sobrang kalat na raw ng townhouse ko, puro na dumi, kaya sasama niya si Kenchek para maglinis. Pero ang hindi niya alam, ngayon ang mission mo, Choy, sasamahan mo si Mami at sasama ka sa kanila maglinis. Kunyari, pero ang totoo niya ay kailangan kita doon para mag-video. Dahil mamaya-maya pagkatapos niyo pumunta sa townhouse ay susunod ako after mga fifteen to twenty minutes na ganito ang suot. At ako ay papasok sa loob ng townhouse at magnanakaw ng mga gamit. Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Mami once na nalaman niya na may magnanakaw sa townhouse. Hindi naman natin magnanakaw yung ginawa ko eh. Balikan ko na lang kayo.
Alam na nila brand ng brief mo.
Nakita ba?
<laughs>
This is gonna be intense! Dahil Team Aga lang ang sakalam.
Saan ta?
Ha?
Saan ta?
Tatae. So yun guys, kanina pa umalis sila Mami, si Kenchek, tsaka si Rick sa bahay. At sumunod tayo ngayon after ilang minuto at magdadrive na ako papunta sa townhouse. Sisimulan na natin pagtripan ang Team Gina. Let's go. I'm so excited. Mukha ba ako magnanakaw? Bahala na. <laughs> Magnanakaw, naka-sports car ang p***. Bukas ano kayo lumabas ng ganito?
So, nandito na kami sa Kongre. Naglilinis sila nung sa baba, sila tita. Tapos sila ko yung check. Tingnan natin sila. Hindi nila alam may magnanakaw mamaya.
Ay na, dumi naman. Ang galing nila ni R J dito. Init pala. Bukas pa yung bintana. Tek, buksan mo nga yung mga bintana. Wawalisan ko lang tong kalat. Pinalinis ko pa lang to. Wala akong one week eh. Madumi ka agad.
So, makita sila tita. Gagawin ko. Gagawin ko. Iwan ako nakabukas yung gate. Tsaka itong pinto para mapasok si Joy. Let's chill. So ngayon, nandito sila mga idols ko na iba.
Yan guys, so nagnanakaw na tayo. Sa hapon, tang hapon na hapon nagnanakaw tayo. Ano ba pinagagagawa natin?
Tayo. Po?
Yan ka?
Opo.
So dito tayo. <laughs> Dito na tayo sa labas ng townhouse. Ah, uh, so, so, so. Susiin na natin. Kailangan mukha tayong magnanakaw. Oh, we're in! <laughs> Sino kaya sila? Coast is clear. Sabi ko kasi kay Rick na papuntahin nila sa editing room para hindi tayo makita. So safe tayo. Nakabukas pa lahat ng ilaw. Hindi talaga sila nagtitipid, oh. Ako rin magbabayad ng kuryente nito. Pucha na yan. Guys, pinatay ko muna yung ilaw para talagang legit na nagnanakaw ako. Tapos audio na lang to. Kasi may kita akong pag nagnanakaw ako eh. So, dito, iwan ko na sa bulsa ko.
Tanggalin mo ang tsinelas. Pawalisan ko bo. Pawalisan ko lang. Papalinis ko to. Tatapakan yung dumi. Hindi naglinis si R J ah.
Ba't ma- ano yung maingay sa baba? Nakalak ba yung gate?
Binigay ko po sa inyo, tita, yung susi.
Ha?
Nabigay ko po ba sa inyo yung susi?
Hindi. Nasa yung susi eh. Hindi naglinis yung pinaglinis ko dito. Ba't ang kalat? Wala na yung basa. Hoy! Hoy! Rick!
Po?
Ba't may tao sa baba?
May tao.
Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Ako, sarado mo yung pinto, check. Huwag kang papatay ko iyo. Huwag ka ng paghampas, Rick. Gagawin natin. Ano gagawin natin? Huwag ka mag- huwag ka mag-ingay. Ay, nasa si Che? Si Che.
Oh, unan mahal din to. Pwede rin to. Yan, kinuha na ko na, kinuha ko na lahat ng mga kagamitan ko.
Plastic po eh.
Ano pa ba ba? Ano pa? Kukuha ng panghampas mo. Kumuha na. Huwag kang maingay. Sabihan sila.
Parang,
Sisigaw. Sisigaw ba tayo? Sisigaw tayo.
baka tumakbo siya. Ang ano.
Sisigaw ba tayo? Sisigaw ba tayo, Rick? Hawakan mo to ito. Ako nakarig. Ako nakarig.
Wala ko po.
Ako ba? Ako, sino ka? Sino ka? Sino ka? Ah! Sino ka? Ah! Ah! Sino ka? Baga! Sino ka? Ano ginagawa mo dito?
Wait lang.
Ito talaga eh, no? Ang kalat-kalat dito, nagliligpit ako.
Mamamatay ako. Pag napas niyo ako, mami, baka talagang nasa, mas, mas malala pa ako sa kulungan. It's a prank!
Paprank ka dito pa. Baka magawa, buti hindi ko nahambalot sa ito.
Ano nalalaman na nandito ako?
Hindi ko nga alam eh. May nakita ko sa C C T V tao.
Hindi niyo ako nakilala?
Hindi, bakit ganyan na attire mo?
Ha? Wala ka na naman magawa, no? Sinundan mo kami, no?
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Huwag kayo pupunta sa townhouse ng bigla-biglaan. Kasi ito ang aking territory. Team Aga lang sa kalamang init nito.
Init. Ang, ang kalat ng townhouse mo, aga.
Grabe, ang dami kong nanakaw. Alam mo yung mga nanakaw ko, Choy? Relo, mga unan.
Ay! Ang dami na nawala.
Nawala na lahat. Ngayon, isa na akong certified professional magnanakaw.
Ah, akala mo lang yan. Akala mo hindi kita hahabulin hanggang gate? Hanggang, hanggang gate?
Lagi natakot ako kanina nung nakita ko yung ano, kala ko ampas niyo talaga sa akin.
Sinabi mo ito. Iyahampas ko sa ito. Iyahampas ko talaga. Eh, yumuko ka lang eh. Buti namukhaan kita. Kung hindi kita namukhaan, ihampas ko to kahit magsuntukan tayo dito.
Hindi napansin yung camera kay Rick.
Hindi. Nagwawalis kasi ako eh. Hindi ko pinapansin yung pinag-aawakan niya eh. Nagmamadali ako para makauwi.
It's a prank! Next time na magiging barbero kayo at next time napapainumin niyo ako ng panis na Pocari, magdalawang isip kayo.
Da. Daming kalat nito.
Team Aga lang ang sakalam.
Tapos ka na!
Tapos na ako.
O sige, maglinis tayo sa kwarto mo.
Ha?
May pa-prank-prank ka pang magnanakaw ka.
Kundi lampas ka nito.
Napagod mo ko. Ha? Walang kwenta yan. Eto, mabigat. Dala-dala mo yan. Hipan lang niya yan. Eto, pag pinukpok ko, talagang basag siya.
Pakuha na yung mga ninakaw ko.
Ay, ayusin mo yan.
Babalik ko na yung ninakaw ko ha.
Pagod.
Mabait akong magnanakaw. Ako yung magnanakaw na pag nagnakaw ako, nakukonsensya ako, babalik ko rin agad.
Nakukonsensya.
Halika na, Che.
Babalik ko rin yung ninakaw ko.
Hindi ka nga makalabas-labas eh. Sa lahat ng magnanakaw, umikot. Hindi lumabas sa gate.
Baka daw maulit na
Ano ba?
Ikot-ikot ah.
Ang ikot.
Kailangan ko pa, kailangan ko pa ng practice sa pagnanakaw. May bagay, mag-a-attend ako ng school.
Lahat ng magnanakaw, hindi mabuksan-buksan yung gate. Hindi niya alam saan siya iikot. Ate, malayo ka pang magnakaw. Halika na, Injek.
Tingnan yung mga nanakaw ko, Choy. Kahit sariling, sariling bahay ko na to, hindi ko rin alam kung ano mga nanakawin ko. Yung mga nanakaw ko, wala. Walang kwenta. Siguro wala pang five thousand to.
Ano yan? Relo.
Relo, unan.
Uy.
Oh, walang kwenta yung mga ninakaw ko.
<laughs>
Kung magnanakaw ang p***, nasira ko pa. Wala, yan guys. Hindi talaga ako pang magnanakaw. Pero naisahan natin ang Team Gina. Ngayon maglilinis pa tayo. Mapapagalitan tayo. Buti na lang, bahay ko na to. Hindi ako pwede palayasin dito. Kita-kits bukas.